Hello po mga ka-Elya, tara po at samahan niyo ako dahil kaarawan po ngayon ni Ma'am Arlene Celosa Discutido. Kaya tara na po at uh, tayo pupunta sa kabila para po tayo ay maki join, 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 party, party po sa kaarawan po ng ating pinsan na si Ma'am Arlene. Let's go! Tara po mga ka-Elya, punta na po tayo sa birthday po ni Ma'am Arlene Villaflor Discutido Celosa at tayo maki-join. Malami makatagpon po tayo. At heto na nga mga ka-Elya, ang mga unang tao dito sa birthday party, si Otniel Discutido. Siyempre po, ang anak po ng may kaarawan na si Kuya Ralph Celosa Discutido. Si Nanay Simang, na nagulat pa talaga na ating video. And of course, anak po ni Doña Maribeth Ben Discutido, yan po, si Ma'am Norilyn Rubaya, na sobrang busy sa pagluluto ng masarap na kaldereta. Wow, amazing! <laughs> At ito naman po si Kuya A A, na anak po ng Norilyn. Yan po, di ba ang pogi mga ka-Elya? At syempre po, hindi po pwedeng mawala po ang aking kapatid na Sir Chloe Villaflor, na isa po sa pinakamaaga pong pumunta po sa okasyon po na may kaarawan. And of course, ang kanyang pamangkin niya si Ate Aubrey. Ayan po, anak po yan ni Maribeth Benin Discutido, mga ka-Elya. Si Kuya Piyok. At sa banda rito po mga ka-Elya, ayan dito po naman si Ate Princess. Ayan po. Si Kuya Dennis. Dito po naman sa kabila ay si Kuya Eric Marasigan. Si Roldan Celosa ang asawa ng birthday. Si Ate Imbang at ang kanyang anak. At ito po si Kuya Dennis at ang abalang-abala po sa pagluluto po ng tokwa. Nagagawin po niyang sisig tokwa mga ka-Elya. Ito po muli si Ate Imbang at ang cute na baby. Ito mga ka-Elya, yan po ang asawa po ng ating may birthday. At let's go na po sa loob po ng kanilang tahanan para po makita po natin kung ano-ano pong mga klaseng handa po meron po si Ma'am Arlene. Ayan po mga ka-Elya, may seafoods. Hindi kita naman, di ba? Ang sarap po ng seafoods mga kaibigan ng aking matikman. Meron pong mga tuna na inihaw, may bihon, may spaghetti. O di ba mga ka-Elya, kita naman sa uh, video natin na talaga pong sobrang sasarap po ng kanyang handa mga ka-Elya. Ayan po, meron po siyang head ng manok.
Wow.
O po kayo, napakadami po niyan. Ayan po ang sisig muli. At ito po mga ka-Elya po may kaarawan, si Ma'am Arlene Villaflor Discutido Celosa. Ito mga ka-Elya, at talaga pong nagpapabeauty na dahil malapit na po magsimula po ang kanyang preparation po sa kanyang kaarawan today. Diba?
Mamaya, magba- mag-iiba na, pag-inuman na.
O diba na mga ka-Elya, may, pa, may paibang costume pa. Ayan po muli kanyang mga handa mga ka-Elya. At kita mo na po oh, seafoods mga ka-Elya. Diba? At heto na nga mga ka-Elya ang preparasyon po ng paghanda po ni Ma'am Arlene sa kanyang kaarawan, sa kanyang thirty-third birthday celebration. Ito po mga handa mga ka-Elya, kitang-kita nyo naman. At yan pong naka-blue ay si Maestro Makaluma na idolo po ni Ka-Elya. Yan po ang ating Maestro Makaluma, si Kuya Ricky Villaflor. At ito pa po ang kanyang mga bisita. Yan po mga ka-Elya, nakakilala niyo po ba mga yan?
Oh, ayan po si Ate May Bautista, si Jonalet Gamboa, si Je- Ma'am Jennifer Reyes, si Ma'am Melissa Ano Rigondra, at syempre pa po ang ating magandang uh, tita, si Tita Venus Gongora mga kaelya. Ayan po ang kanyang ina po, para malungkot pa din.
Nalulungkot po ako at nalo kayo magpuntahan dito.
<laughs>
Yes!
Volleyball, tsaka ano, ano, yung harangan. Oo, ano yun? Ay nga pala eh. Tatakbo.
Yeah, mo na ito na nga mga
Uy, hindi nyo alam yun.
Ma'am, babay na po, Ma'am Arlene. Taray. <laughs> Bye.
Kuya Bat, ay Kuya.
Hello mga kaelya, yan po may kaarawan, no? Yan po si Ma'am Arlene at tayo nga po ay nakapagdala na agad ng ating uh, Sharon yan mga kaelya. Kaya po, let's go na at baka tayo ay mahabol pa ng kapitbahay dahil ang dami po talaga handa mga kaelya. Oh. Ang dami niyang handa mga kaelya, makita niyo po ba? Hmm. Kaya go na po kayo hanggat maaga dahil baka maubusan po kayo. Muli po, happiest birthday po kay Ma'am Arlene uh, Discutido Celosa. Ay, nagpa-spaghetti talaga. <laughs> Okay, bye-bye na po. Thank you so much, ma'am. Salamat.